Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, ganap ng alas 6 ng gabi.
That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DriveMax Balita. Balita.
Headlines.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, nasa 10,000 inaasahang magrarally sa Lunes kasabay ng SONA ni Pangulong Marcos.
Vice President Sara Duterte may paglilinaw na sa designated survivor remarks nito para sa pagliban sa SONA.
Investigasyon naman ng Kamara sa mga POGO, lumarga na. Alkalde ng Porac, Pampanga, nagisa.
Naging pahayag ng NSC laban kina Representative Castro kaugnay ang isyu ng Talaingod 18, idiniing absurd ng mambabatas.
Monster ship naman ng China nananatiling nakaangkla sa Escoda Shoal ayon sa PCG.
At Concept Development Conference para sa Salaknib at Balikatan o SABAK 2025, sinimulan na ng Philippine at US Army.
DriveMax Balita.
Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max. Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Miyerkules, July 17, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Drive Max. Balita. Balita.
Mga kabrigada, aabot sa 10,000 ang inaasahang makikiisa sa kilos protesta sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa Lunes. Ayon kay Bagong Alyansang Makabayan, Chairman Teddy Casino, taon-taong ginagawang protesta at ipagpapatuloy din nila ito, may permit man o wala. Nakikipag-ugnayan na anya sila sa lokal na pamahalaan ng Quezon City para sa planong pagmamartsa patungong Commonwealth Avenue at patungong Batasang Pambansa. Samantala, 3 hanggang 4 na grupo naman ang nag-apply ng permit sa ilang lokal na pamahalaan para makapagsagawa ng kilos protesta sa araw ng SONA ng Pangulo. Sinabi naman ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil na magiging kabilang sa LGUs na ito ang Quezon City. Muling paalala ng PNP sa mga magrarally na bawal ang pagsusunog ng effigy sa SONA.
Drive Max. Balita. Balita.
Si Pangulong Marcos personal na inihahanda ang kanyang SONA speech. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Personal na nakatutok si Pangulong Bongbong Marcos sa pagsasapinal ng kanyang speech para sa ikatlo nitong State of the Nation Address o SONA sa araw ng Lunes. Ayon sa Presidential Communications Office o PCO, sadyang walang engagement si Pangulong Marcos ngayong araw dahil abala ito sa pagsusulat at pag-edit ng kanyang magiging speech. Una nang sinabi ng Presidente na kabilang sa magiging laman ng kanyang SONA ay ang lagay ng ekonomiya ng bansa, kampanya ng pamahalaan laban sa kriminalidad at iligal na droga, mga proyekto at programa ng pamahalaan na natapos at tatapusin. Sinabi rin noon ng Pangulo na iniisip niya kung papaano pagkasyahin sa isang oras ang lahat ng kanyang nais sabihin.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Iginiit ni Vice President Sara Duterte na wala naman siyang iniwang pagbabanta nang sabihin niyang siya ang magiging designated survivor kaya siya hindi dadalo sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa Lunes. Sa isang ambush interview sa kick-off ng Brigada Eskwela, sinabi niyang hindi naman siya nagjo-joke o lalong hindi siya nag-iiwan ng bomb threat. Anya na miss daw ng karamihan ang kanyang point. Hindi na raw niya kailangan mag-explain para rito. Kung maalala, pag sinabi kasing designated survivor, ito ang magiging successor sa oras na maharap sa sakuna o pag-atake ang lahat ng mga pinakamatataas na opisyal ng gobyerno.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Senador De La Rosa, posibleng makapunta na sa darating na SONA ni Pangulong Marcos. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Senador Ronald Bato de la Rosa na posibleng makapunta na siya sa darating na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa darating na Lunes. Ito ay sa kabila nga ng kanyang mga naunang pahayag na posibleng hindi siya makapunta dahil nga sa sakit ng kanyang tuhod. Sa naging press conference kanina, sinabi naman niya na umu-okay na ang kanyang tuhod. Kaya naman posibleng makarating na siya sa darating na Lunes. Samantala, umaasa naman umano siya na magiging parte ng priority legislative agenda ng Pangulo ang reposisyon ng Mandatory Reserve Officer Training Corps o ROTC upang magamit nga sa emergency, lalo na ngayon sa nagiging development ng issue sa West Philippine Sea. Anya, sa pamamagitan nito ay maaari ring maengganyo ang kanyang mga kasamahan na mambabatas na tumulong na na maipasa ito sa Senado. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News of Food.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, kwestiyon naman ni House Committee on Public Order and Safety Chairperson at Santa Rosa City Representative Dan Fernandez ang naging hakbang ng lokal na pamahalaan ng Porac, Pampanga laban sa nadiskubring iligal na Pogo Hub. Sa ginawang investigasyon ng Kamara hinggil sa criminal activities, sangkot ang mga Pogo, ginisa ni Fernandez si Porac Mayor Jaime Capil kung bakit wala itong ginawang aksyon sa kabila ng pagiging iligal ng Lucky South 99. Sinabi ni Capil na Enero pa lang ngayong taon ay hindi na siya nagpalabas ng permit sa naturang Pogo Hub dahil wala itong internet gaming license. Lumiham din umano siya sa Lucky South 99 upang ipabatid ang mga nilabag nito ngunit walang tugon ng pamunuan.
Dahil dito, inusisa naman ni Fernandez kung ano ang ginawa ng alkalde, gayong simula pa lamang pala ng taon ay wala ng permit ang POGO at halos 6 na buwan pa ang lumipas ng ikasa ang raid. Punto naman ng kongresista bilang mayor ay ipinasara o napadlak man lang sana ang establishmento lalo't binaliwala ng POGO ang liham mula sa opisina ni Capil. Hindi na ito nasagot ni Capil, kaya naman nagbanta si Fernandez na under oath ito sa isinasagawang pagdinig.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Samantala ang PAGCOR inaming walang police powers kaya hindi natututukan ng iligal na POGO. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na hindi sakop ng jurisdiksyon nito ang mga illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO na nag-ooperate sa bansa. Sa motu proprio inquiry ng House Committees on Public Order and Safety at Games and Amusement, sinabi ni PAGCOR Chairman Alejandro Tengco na ang tinututukan nila ay ang 78 legal na POGO na lubhang lumiit ang bilang dahil umano sa mahigpit na implementasyon ng mga regulasyon. Una rito, inusisa ni Bulacan 2nd District Representative Augustina Pancho ang PAGCOR kung bakit tila hinayaan lamang nito na maglipana ang mga krimen na sangkot ang illegal na POGO. Nabatid ni Pancho na binabantayan ng PAGCOR ang Internet Gaming Licensees o IGLs na gumagamit ng maraming mobile phones sa workstations ng customer service agents. Pero depensa ni Tengco, wala silang authority na sumita o hulihin ang mga illegal na POGO dahil sa kawalan ng police powers. Ang ginagawa niya nila ay isinusumite sa law enforcement agencies ang listahan ng mga kumpanyang kinansela na ang lisensya. Giit pa ni Tengco, hindi dapat baliwalain ang bilang ng cellphones at SIM cards sa workstations na kanilang sinisilip dahil karaniwang ito ang nagiging ugat ng krimen. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Muling iginiit ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Garcia na isang demolition job ang mga alegasyong ibinabato sa kanya ni former lawmaker Edgar Erice. Ito ay kaugnay pa rin ng sinasabing mga bank accounts ni Garcia at isyu ng bribery laban sa kanya. Samantala, buo ang suporta ng mga empleyado ng COMELEC para sa kanilang chairman. Sa official statement na binasa ni COMELEC spokesperson Rex Laudiangco, sinabi nitong nagkakaisa sila para tutulan ang mga pagtatangka para manggulo sa kanilang paghahanda para sa nalalapit na halalan. Ang mga pag-atake umanong ito ay naglalayong hadlangan ang pagsusumikap ng COMELEC na pangalagaan ang sistema ng botohan. Umapela naman si Election Commissioner Socorro Inting sa mga nag-aakusa sa COMELEC na huwag magmarites at idaan sa korte ang issue.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Iginiit naman ni ACT Teachers Party List Representative France Castro na emergency situation ang nangyari kaya nila nagawang i-rescue ang mga minor de edad na nasa isyu naman ng Talaingod 18. Ito ay kasunod po ng naging bagong pahayag ng National Security Council kung saan sinabi ni NSC Assistant Director Jonathan Malaya na isinakay nina Castro ang 14 na minor de edad sa 5 passenger vans nang walang permiso mula sa kanilang mga magulang at walang knowledge din mula naman sa mga law enforcement agencies. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Castro, sinabi nitong bakit kailangan pang humingi ng permit para iligtas ang mga bata gayong nasa emergency situation na sila.
Bakit sasabihin pa? Bakit hindi kayo tumawag ng pulis? Bakit hindi kayo humingi ng permit para i-rescue yung mga bata? That is absurd. Absurd na nasa gitna ka na nga ng emergency situation, tatawagan mo pa yung parent na nasa ibang probinsya ba yun or nasa ibang mga barangay? So, gabing-gabi yun, hihingi ka ba ng permit para ililigtas po namin yung inyong mga anak, ganito, i-rescue po namin. That is absurd.
Giit naman ng mambabatas, walang logic ang sinasabi ni Malaya. Hindi rin anya ito katanggap-tanggap, lalo pat ang nais lang naman nila ay mailigtas ang mga bata.
With due respect kay Jonathan Malaya, no? Wala po sa logic yun, hindi po yun katanggap-tanggap, yung ganong logic na sa panahon ka na ng emergency and dangerous situation, ay maiisip mo pa ba na gano'n, di ba? So, gusto lang natin sanang ma-safe na sana yung mga bata.
Mga kabrigada, tinig po yan ni ACT Teachers Party List Representative France Castro.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Nakaangkla pa rin sa Escoda Shoal ang monster ship ng China. Ayon kay PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Jay. Tarriela, hanggang kaninang umaga, na-monitor ng BRP Teresa Magbanua ang China Coast Guard Vessel 5901 malapit sa Escoda Shoal. Halos 638 yards lamang ang layo nito sa port quarter ng BRP Teresa Magbanua. Maalalang nauna nang sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, na may nabalita ang chismis ng China na magsasadsad ng barko ang Pilipinas sa Escoda, kaya tila binantayan ng barko ng China ang barko ng Pilipinas.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Yung Concept Development Conference naman para sa Salaknib at Balikatan o SABAK 2025, sinimulan na po ng Pilipinas at US Army.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinimulan na ng Philippine Army at US Army Pacific ang Concept Development Conference para sa Salaknib at Balikatan o SABAC 2025. Ayon kay Army Public Affairs Office Chief Colonel Louis de Maala, sinimulan ng Concept Development kahapon at magtatagal ito ng 3 araw. Ang Salaknib ay isang combined training exercise sa pagitan ng Philippine Army at USARPAC, habang ang Balikatan ay annual combined joint exercise sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at US Indo-Pacific Command. Ayon kay Colonel De Maala, layunin ng SABAC na palakasin ang interoperability sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos, gayon din ang pagpapabuti ng kanilang kakayahan sa pagtugon sa iba't ibang uri ng hamon sa seguridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Mga kabrigada, pinaalalahanan naman ni Senate Committee on Health Chairperson Senador Christopher Bong Go ang mga residente ng Tabuk City sa Kalinga na pumunta lang sa kalulunsad nilang pinakabagong Malasakit Center para sa tulong medikal. Anya sa pamamagitan nito ay matutulungan ng mga pasyente na mapababa ang kanilang bills sa ospital dala ng kanilang pagka-confine. Samantala, binigyan din ng senador na marapat lang na magtayo ang lahat ng Department of Health, run hospitals at Philippine General Hospitals ng kanilang sariling Malasakit Center para sa publiko.
DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Showbiz.
Mga kabrigada, ibinahagi ng showbiz couple na sina Coco Martin at Julia Montes ang kanilang trip sa Doha, Qatar. Sa isang post sa Instagram account ni Coco, dito makikita ang kanilang picture dalawa ni Julia habang tila kalalanding lang sa Doha, Qatar International Airport. Pinusuan naman ito ng mga netizens at hiniling na sana ay mag-enjoy ang dalawa sa kanilang pagta-travel together. Mababatid na kamakailan ay pumutok ang isyu hinggil sa umano'y mga anak ni Coco at Julia matapos ang naging isang statement ni Willie Revillame.
DRIVEMAX Balita. Balita. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Maraming mga kalalakihan po ang nagkakaroon ng UTI. Bagamat hindi karaniwan, ang mga UTI po ay nangyayari pa rin sa mga lalaki. E pinapakita po sa mga pag-aaral na higit 12% ng mga lalaki ang nakakaranas ng mga sintomas sa pag-ihi po na nauugnay sa UTI. Mayroong ilang mga sanhi ng UTI sa mga kalalakihan. Sa mga kabataang lalaki, ang mga impeksyon na naililipat sa pakikipagtalik ay isang karaniwang sanhi po ng mga UTI. Ang mga lalaking may congenital abnormalities ng urinary tract ay mas mataas din ang panganib na magkaroon ng UTI. Kung minsan, ang UTI po ay maaring mawala na lang ng kusa. Gayunpaman, ang nakakaranas ng malalang sintomas ay maaring nangangailangan po ng pagbisita sa mga doktor o urologist. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX Balita. Balita. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX. Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.